Kaya pwede ba na rin yung electric fan?
Ha? Oo.
Oh, piso, 10 minutes.
Ano talaga yung
Mainit pa. Ayaw kasi kuya mag-ano.
Ano ba nangyari dito?
Hindi ko nga din po alam eh. Bigla na lang po hindi na open.
So, oh, i-restart. Kaya pag mga ganito, i-restart mo lang.
Hindi nga po matouch eh.
Marunong ka ba mag-restart nito?
Hindi.
Ito lang, oh, yung volume up, tapos volume down, then power button.
Hindi nga po maano magawa eh.
Hindi.
Di ba ginawa na natin yung kanina?
Mm-mm.
Yung ginawa na namin ba yung kanina, kuya?
Nag-open po siya kanina pero hindi natatouch.
Ang laki ng butas ng hard
Tapos nung last open ko, hindi na po nagbukas.
Ayan, ganun.
Ano din mga butas ko, ballpen ko dito.
Nagbukas na po.
Ayan, oh, nagbukas na.
May butas na pala ko.
So, ganun ang gagawin mo every time na
May bayad po ba? Balik na lang ako dito kuya, doon lang sa kabilang barangay.
ikaw na gumawa, kayang-kaya mo na to eh.
Wala kuya, wala akong ano.
Ito, pipindutin mo. Ito, pag sunod-sunurin mo lang, volume up, volume down, tapos power button.
Tapos na-reset pala lahat yan eh, no?
Hanggat hindi mo makita yung Apple na yan, hanggat hindi siya mag-reboot, huwag mong bibitawan. Ganun lang. Siguro mga 20 seconds lang. Ganun.
Pag hindi ko kaya magawa kuya, balik ako dito.
Magagawa mo yan. Tayo, may paituro ko sa'yo, ikuan mo na lang.
Natatouch kuya.
Oo, natatouch. Ganun yan. Pag naghahang to, ganun na mangyayari. I-try mo, paano patayin? Sige. Eh, para kahit ikaw na, kaya mo na.
Kuya, babalik pa po ba yung ano nito? Hindi na. Pag na-rest.
Possible, possible. Kasi pagka lagi nang bumabalik, ibig sabihin pasira na yung LCD. Pero kung tolerable pa naman, kaya mo, pwede pang pagtiyagaan mo.
Paano kuya?
Yun, kunwari, sige, try mo. Power button. Pag sunod-sunodin mo lang, consecutive, oh, 1, 2, tapos yung power button, yung power yan.
Eto kuya. Yan. Ah, okay kuya. Tapos paano pag hindi mo ano, hindi na mapindot?
Hindi mo, pag hindi mo pindot, ganun ang gagawin. Kunwari, hindi napipindot, sige, ulitin mo yung procedure. Yung, oo.
Eto. So, tapos.
Tapos, hayaan mo lang hanggang sa mag-reboot yan. Huwag mong bibitawan yung power button. Kasi magre-restart yan eh. Mga 20 seconds yung hihintayin mo.
May picture ba yung
Ayan, di ba?
Ayan.
Nag-turn.
Okay kuya.
Yan.
kaibigan ko?
Magkano po kuya?
Pati nga nung tingnan mo muna. Ayan, okay na.
Okay na.
Kaya sa kaibigan
Magkano po?
Wala ka nang babayaran doon.
No. Thank you kuya, Sukran.
O, sige.
Assalamualaikum.
Ito, masala.
Ha? Di ba? Dapat hindi ko dapat. Hindi ko dapat.